Tingnan mo yung ibon, kwak, kwak, kwak. Ano yun? <laughs> Nag kwak, kwak, kwak. Nagabihan na, alas siyete pasado na. Malayo pang uwian namin, mga two hours pa yung biyahe. We're going to Ate Vilma's house. Dito sa Tuen Mun. Ito na mga kasama ko, iniwan na ako. Saan na kayo? At ako'y iniwan na. Doon pala. Ito. Layo, mainit. O, dito na kami sa lugar ni Ate Vilma sa Tuen Mun. Oh. Mga maliliit lang yung building dito, guys. Maganda kasi ano, parang ano na ito siya, boundary na ito ng China. Tingnan mo, mabato-bato tong mga bundok doon sa bundok. Ito, dito kami. Daming sasakyan, nakaparking. Dito. Kung saan pa ba? Ito yung mga ano dito. Saan pa ba yung bahay? Pasukin ba pala? Pangalawang beses ko pumunta dito. Mura lang dito pag magrenta ka. While doon sa ano, sa sentro, sobrang mahal. Tingnan mo to. Yung mga sasakyan nila dito, nakatakip. Ganito talaga yung place ng mga Chinese. Dikit-dikitan. Akala ko sila na yung nag-video okay yun. Dito pala. Tahimik naman. Wala namang ano. Pala yun. May sasakyan. Pasok na kami. Saan ba yung bahay? Shhh.
Nakalock, talagang nakalock. Takot sila, pasukin na. Ayan, tama talaga ako yan sasabihin eh. <laughs> Hello! Hello! Kamusta?
Nag-bus din kayo na M T R? Hindi ka nahilo?
Tanghali na kami.
Ay, sarap.
Guys, masarap yung mga pagkain namin. Oh, mga ginataang isda. Oh, ginataan.
Ito yung gusto mo sa Maingay kayo, natutulog si Ritel.
Oh. Oh, nako, ang sarap. May spaghetti pa kami. Mga fruits.
Ate, ate.
Oh, nagkasiawitan na yung mga sarap. Oh, sweet corn na naman tayo.
Di mas matamis yan kaysa yung barley.
Sweet corn.
Mm, okay na.
Puno yung puno ng pagkain yung table ni Ate Vilma.
Ah, oo nga. Mas matamis yan. Hindi, ang sarap niya, bebe.
<laughs> Sarap sa bibig.
Bakit ka mo? Parang ano, parang milagro. Ay, ano,
We're going home now, guys. From Gala. Dito kami sa parang China na ito eh. Dito kami. Tingnan mo yung ibon. Kwak, kwak, kwak. Ano yun? <laughs> Nag kwak, kwak, kwak. Nagabihan na, alas siyete pasado na. Malayo pang uwian namin, mga two hours pa yung biyahe.